Grabe. Woo! Walang tigil talaga, bay. Kulinga. Kailan ba ito matitigil? Ah! Lakas ng hangin. Huy! Grabe, Carina ka. Grabe, oh. Oh, hangin. Ang lakas ng hangin. Talagang humahagipit talaga pa rin hanggang ngayon, ha? Ngayong araw at ngayong oras. It's at three twenty in the afternoon. Ayan, oh. Oh. Kita-kita ho natin yung lakas ng hangin at saka yung malakas din ng ulan. Kaya dito po yung mga kasama namin dito, yung mga kapitbahay namin dito sa may Marikina Heights. Lalo-lalo dito sa uh, Pitong Street. Ah, uh, nawa ay okay-okay silang lahat. Yung mga kasama po natin, mga Mariqueño dito. Ayan, no. Talaga ang lakas eh. Bah. Oh, makikita mo naman yung uh, hangin na yan, no. Grabe. Kahit nga yung ibon hindi makalipad eh. Dahil sa lakas ng hangin. Uy. Ayan, oh. Grabe talaga si Carina, oh. Kahit hanggang ngayon, alas tres beinte dos na ng hapon, wala pa rin. Yung walang tigil.